Hi guys! Ayan. Nandito ako ngayon sa tindahan ni Mama. Ayan. Hi Ma!
Hello.
<laughs> Yan yung mama ko guys. Nag, nag ano ka ma?
Nag nagbilang ng coins.
Coins. Nagbilang ng coins. Nagbilang ng coins yung mama ko guys kasi marami na. Yan, yan yung coins. May mga yan yan oh, tabako.
Kwarta.
Huh? At ito si R R, pamangkin kong gwapo. Hi R, say hi. Hi.
Hi.
How are you? Nagunsa ka R?
Video la.
Nagdula. Dula daw siya kwarta guys. So gwapo kay na akong pagumangkon guys. Puti on puyo buyag. At dito, ito na yung na ano ni mama oh. Yan, yung mga coins.
Coin.
Marami pa dito guys. Yan, marami.
Okay.
Ito yung tindahan ni mama guys. Hindi siya karamihan pero yan, pang everyday needs lang dito sa kapitbahay namin guys.
Pungit ba?
Marami namang binta. Marami kang binta ma, everyday ma.
Naa pod gamay.
Meron daw din guys, kunti.
<laughs>
Pero kami lang kasi merong ganito dito sa amin guys. Malapit, malapit, malapit. <laughs> Yung iba medyo malayo na. So meron talagang binta araw-araw. Iyan. So may duyan din si mama dito. Kapag inaantok siya guys, magduyan siya.
Uy. Ang napod.
So
Isa ni kwarta ha.
<laughs> sige, sige ning kwarta ha. Yan, hindi pa kami nakapaglinis dyan. Ay. Yan yung harap namin guys. So wala kaming kuryente ngayon. Wala kaming kuryente dito ngayon. Yan yung ring light. Nilagyan ko lang siya ng power bank para may ilaw kami dito sa loob. Kasi medyo madilim dito sa loob.
Purple.
So, yan. Ganito kami araw-araw dito, nakaupo lang sa tindahan. Kung walang ibang gagawin.
Kwarta.
Kwarta.
<laughs>
Magbilang daw kami ng pera.
Uh,
Magbilang kami ng pera, guys. Coins. So, two, four, hello.
go. <laughs>
Say hi. Hello, guys.
Hi.
Hello.
Hello. Sa'yo pangalan ni mo, Ar?
Prince Asher.
Prince Asher yung pangalan niya, guys. No, Prince Asher.
Ay, apelyido.
Pilido. Prince Asher
Walang kantol.
Bilagantol. Pila na yung edad? Mag six years old na siya, guys. Guys, thank you for watching. Bye-bye.